Hello mga beshi, aalis nga po ang aming team. Kainitan nga po alis namin, kaya naman napainom na nga ng soft drinks. Di pa nga kami nakakalayo, bagsak nga agad si Atina. May dinaanan nga po kami dito sa may apartment. Dahil nandito na nga din kami, sinilip ko na nga din yung loob. Sa mga naghanap nga po ng dorm, baka nga po ito na nga po hinahanap nyo mga beshi. Malapit nga po to sa school sa may NU Baliwag. Kung meron nga po kayong katanungan, pwede nga po kayo mag-PM dito. Fast forward, nandito na nga po kami sa Maynila. Napaka-Diyosa talaga ng CEO ng Rix na si Ma'am Rica. Palatandaan ko nga kapag nasa Maynila na kami, may nakikita nga akong billboard. Ito nga po ang video na to ng June pa, super super late upload na nga po to mga beshi. Napaka-high-tech nga ng panglinis mga beshi, parang robot. Nakabag pa nga ang beshi nyo, akala mo namang maraming laman. Nagdala nga din ng wallet si Atina nung nalaman nga niya na pupunta kami sa SM. Si Mama Abe nga lang po yung may bibilin dito, sumama nga lang po kami. Bibili nga siya ng camera pang business nga nila mga beshi. Kasama nga ni Mama Abe mga marunong tumingin sa camera. Matagal pa nga sila dun, kaya naman sinamahan nga po muna namin si Lolo Adi na tumingin ng cellphone. May nagustuhan nga siya, kaya naman binili na nga niya mga beshi. Manifesting na sa susunod ako naman po yung makabili ng cellphone. Sana all na lang talaga. Bumalik nga muna kami kila Tita Be, matagal pa nga daw sila. Kaya naman maglilibot nga po muna kami sa palaruan. Ang layo nga po ng nilakad namin bago makarating dito mga beshi. Naghiwa-hiwalay nga po muna kami nila mama. Kanya-kanya nga po kami ng nilaro dito. Nung nakakuha nga ako, pinuntahan ko nga sila. Tuwang-tuwa nga po ako mga beshi.
Sana all.
Ayun o.
Nakakuha nga din yung pinsan ko na si Sian. Nakuha ko nga din to, naputol nga lang yung video. Tuwang-tuwa nga si Beshi Mutina dahil tig-isa na nga kaming keychain. Bago nga kami umuwi ng San Miguel, kumain nga muna kami ng hapunan. Dahil gagabi na nga kami sa pag-uwi mga beshi. Ang lakas nga ng loob namin na sumama kahit may pasok pa nga kami bukas. Kain po tayo mga beshi. Pagkatapos nga namin mama kumain ng kanin, inaya nga po niya ako para bumili ng dessert. Dito nga kami pumunta sa may frozen yogurt. Ikaw nga yung maglalagay kung gaano kadami nga po yung gusto nyo. Naglagay nga ako ng chocolate at strawberry syrup at isang kutsarang crushed Oreo. At nilagyan ko nga din ng dalawang kutsarang marshmallow at isang kutsarang crushed graham. Naglagay nga din ako ng isang kutsarang red beans. Habang binovoice over ko nga ito, natatakam nga po ako mga beshi. Naglagay pa nga po ako ng isang scoop ng fruit cocktail. Kung naamoy nyo nga lang, napakabango nga po niya mga beshi. Di ko na nga po matandaan kung magkano nga po ibinayadan ko dito. Pero wala nga po siyang 80 pesos. Binili na nga din po ni Mama ng candy si Athena. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!